Magpinapidyo.
So what's up, guys? Good evening. So naa nami sa point na dool na ang kaon. So mo na among hinihintay. So naa meron diri sa Sibulan. Unsa ni siya na beach?
Prestige Beach.
Yeah. So by the way guys, ipalaila na ako ninyo akong partner. So hi, promoter gyapon ni siya sa Vivo. So HKY ni siya guys na assign <laughs> MCOR.
And I'm
So hi guys, so shout out na to atong mga friends, atong mga loyal customers. So hi ninyo and good evening. So guys, ako ra i-share ninyo na one, thank you, thank you sa 2023 to 2024 for coming 2024 na po another challenge para sa among mga promoter and also sa akong mga kauban. So good luck na to tanan sa atong moabot na kuan kuta o tagsa-tagsa na to naman tayo mga dream sa ato para sa atong pamilya. So karon na time na naa mi ron diri. So nag-enjoy mi, bahalag stress sa mga ni few weeks na niagi mga days, mga maybe October to December, stress jud kayo, di ba?
Ber month.
Yeah. So by the way, nakoy question nimo. Kumusta man imong life sa Vivo?
Okay na. Like, pressure siya pero challenging niya. Ma-develop pa po mo mga skills. So, dapat po kayo ma-enhance sa imong kaugalingon and develop po siya sa imong self-confidence on how to sales talk the customer.
Wow, so inana siya guys. So bilang usa ka promoter, dili lalim among trabaho. So muhandle pa mi og customer, muhandle pa mi og problem sa customer. Ayun. Before that, magbulong pa jud mi og <laughs> customer. So and then dili lang more in baligya mi, dili lang more sayon kayo among trabaho, dili lang more na po mi mga competitors na like another brand. So dili lang ga-focus mi sa among brand. So inana kalisod ang usa ka promoter guys. Abin lang sa uban na sayon ra kayo. Sayon ra lang tawon, pero sa time na naa na ka sa point na ikaw nag sales talk sa customer, so dili biya madali-dali, di ba, girl?
Magkirig-kirig pa siya.
Oh, da inana iyang experience magkirig-kirig. So lahi iyang kirig-kirig. Di ba, Peng? Lahi magkirig-kirig.
Like, makuyawan ka What if?
Akan ron. What if?
Ato ma-push dito sa lain. Like, nag-sales talk na kag maayo, then ma-push ka sa lain, di ba nga, brand?
Yeah, really.
Pero, no, ani na nga, kuan, everything happens for a reason.
Wow, so mo guna siya dapat prepare na jud ta always day, always every day na matubang na to, di ba? Kay every day di magud ta lig-on, di magud ta nausay sip unon.
Magdemo mi sa among customer, sipunon mi usahay. <laughs> Bisag lisod kayo. Ay, pre, pre. Oh, so sorry kay guys.
Sa live.
Oh, so kani siya, guys, kuno ni na mo amo ra ning murag something vlog sa akong vlog. Ako ra i-share sa akong mga friends and so akong mga YouTube friends and sa mga akong mga subscriber and Reels friends. So dili ko magdugay and ako pong ituyok sa uban ng mga promoter. So hi guys, and thank you for watching and God bless and good night. Bye.